Ko dati. Pero wala talaga po akong confidence eh. Alam ko po sa sarili ko na like hindi ako like simpogi ng SB19 or like ALAMAT, <laughs> diba? So parang yun po, tinanggap ko na po siya ng maaga. <laughs> So parang inaisip ko na lang na parang ako na nga lang. <laughs> Bahala na to. So music na lang. Mga, yun po.
Oo, kasi yung ibang boy groups naman, merong isa, may isang gwapo, merong parang
Pogi naman siguro. I think quality din po talaga na more of like a yung pagiging boy band, hindi lang siguro siya about like physical appearance. I mean, part na yan, of course. Hindi ka na mapapasok kung wala kang like appeal, di ba? Hindi ka na mapapasok sa isang boy group if wala kang ibubuga, kumbaga ganun siya. So, I think it's more of like a personality thing na you need to blend in together to look good as a team. So, para po siyang ganun.
Mhm. Okay. Tapos dito sa concert mo, meron ba kaming aasahan na kakantahin mo, perform na kakaiba doon sa mga dati mong ginagawa?
Sasayaw daw po ako. Daw. <laughs> Siguro po, yun. Nagte-training na po ako ng mga backflip, mga ganun. De, joke lang. <laughs> Konting steps lang po. So, yun. Siguro pwede ako mag-magic, magma-magic ako eh. <laughs> Yun po. Nagte-train po kami to be better every day.
So right now, ano yung expectations mo dun sa show?
Expectations ko po,
O yung sarili mo expectation. What do you feel right now?
I just want my mom and dad to be proud. Yun po yung first. And yung fans ko na maging proud sila na andyan ako. And mabigyan ko sila ng magandang performance, magandang gabi, na uuwi sila, na iisipin nila na parang one for the books yun. So, yun lang po yung gusto ko na i-expect. Kaya nag-work hard po ako to give them that, ano ba, yan, expectation.
That feeling?
Opo.
Okay.